Good morning, good morning, good morning mga kapreyon. For today's videos mga kapreyon, mag-update tayo dito sa eighth floor E C C U. Dahil may problema tayo dito mga kapreyon, na malaking problema to kung hindi maagapan, pero okay na rin na agapan natin ang ating mga kapwa kapreyon. Ayan. Dito, dito! Oh! Oh, tao! Oh! Yun, yung nakita nyo, napansin nyo, nakaangat yung base natin dahil ang problema nito mga kapreyon, mayroon nang tumutulo sa ilalim sa atin binibintang. Kaya nag-waterproofing silang panibago. Ngayon, tinichipping nila mga kapreyon, ngayon, hindi nila naagapan yung pag-angat ng unit. So, anong nangyari, naglagay na lang silang sukalo dyan para may angat natin ito. Ito na yung final na flooring niya. Ayan. Problema kasi nito mga kapreyon. Tapos na tayo dito na pag-vacuum. Tapos na lahat ng testing natin dito. So, kaya di na tayo pumayag na ipaputol yung copper, pinapaangat, pinapalabas yung outdoor. Ayan. Ganito ang nangyayari. Ayan. Pati mga bracket na lubog. Ayan. Babaguhin yan mga kapreyon. Ayan oh. Ayan, naglagay tayo ng press dito. Tem- for temporary lang yan mga kapreyon para maiangat ang unit natin. Ayan. Ayan ang ano ngayon yan. Kasalukuyan pang wini-welding ni Master Pugi ang bracket natin. Temporary. Ayan oh. Ganun lang kasimple mga kaganapan dito mga kapreyon. Ayan. Inaangat muna ng palitrak bago hinangin. Ayan yan. O, di ba? Shout out ka muna sa mga pinangutangan mo. Tayo mag shout out.
Shout out, Boss Carlo.
Oh. Kay Boss Carlo daw, shout out kay Boss Carlo. Mag-renew na naman daw siya.
Kapit na ako tapos.
Mag-renew mag-renew ka uli?
Hindi na, boss.
Hindi na. Oh. Shout out kay Loy Loy, traffic daw kanina. Shout out ka muna Loy.
Shout out, Master.
Shout out Loy Loy. Ayan na guys, angat na yung bracket. Ayan. Pinagtulong-tulungan na. Tanggal mo kaya support na yan. Wala kang ano, panag. Ayun na.
Saan ba papunta? Papunta diyan, papunta doon.
Wait lang. Wala.
Alright. Right, okay na guys. Orong na. Pwede na haluan mamaya. Haluan ng kalokohan. Yan, yan, yan. Yun, oh.
Shout out.
Alright, tapos na guys. Dito na matapos ang update. Salamat, salamat sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, J M S twenty-one T V. Pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa araw-araw na aking pagbablog. At i-share na rin ang ating video araw-araw para, para lagi lahat happy. Bye-bye!